Nadaganan kasi, nasa ilalim yung maliliit. Hindi nila kasi pinaghiwa-hiwalay noon. Yung mga nagtambak.
Ayan, mga tali.
Wala pa obra dyan, side. Matanggal pa sana ito, Kuya Chad, kaso naipit kasi yun eh. Hindi matanggal. Grinder na lang kaya, Cheche.
Hmm?
Grinder na lang.
Yung?
Ito.
Yung kalso?
Siya, yung ito.
Wala nga tayong kuryente. Wala ng kuryente dito. Nasa gitna tayo ng kuwan, ng bukid. Oh, yun, kalsuhan mo sa ilalim. Yung bilog. Tusukan mo ng bilog para ano, makakuan yung ipit yung sa maliit. Ito, ito, ito. Para yung bilog, yung bilog. Sa kabila, tusok mo sa kabila. Yun, yun, yun. Oh. Dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa ng isang tubo para bumukol. Yun. Kalsuhan mo ng bilog.